Pa, pag nasa company ka kasi accommodation, lahat free ka na halos, pati pamasahe mo free ka na rin. Kung iba pa nga, libre pagkain. Bakit ang ibang Pilipino ay gusto pa naka-live out? Ano ba ikaw masasabi mong, ba't ikaw katulad mo, ikaw mahilig mag-live out? Isagutin mo nga ang aking katanungan.
Kabayan, wag mo akong
Ano, ano ba sabihin ng, ba't ba ibang O F W eh? Sagutin mo.
sasagutin kabayan.
Ba't nagli-live out sa kabila ng may pa-free ko naman ng isang company?
<laughs> Sasagutin nga kita pero ang kaso, never nangyari sa akin yan.
Mm.
Two years ko sa restaurant, fast food, ah, accommodation rin yun.
Mm. Ayun. Mm.
I live with the Egyptians, Bengali, at saka ah, mga Indians.
Mm. Mm.
So never ako nag-live out. Nakitira ako sa mga iba't ibang lahi ngayon.
Mm.
Ngayon naman sa Unigraph. So twelve years ko na sa Unigraph, accommodation pa rin yon.
Mm.
So hindi mo ako pwedeng gawing halimbawa ng ng kabayan na nagli-live out.
Bakit? Oo.
Pero pwede kitang sagutin. Ang dahilan nun, nagli-live out sila kasi siguro mayroon silang mga kaibigan na nakatira doon, gusto nilang magkasama sila.
Ah, ah, why? No. Hmm.
Hmm.
Kaibigan, kaibigan naman talaga ba? Kaibigan ba talaga naman yun?
Oh, kaibigan, pwedeng lalaki, babae, tomboy, bakla, basta kaibigan, kaibigan is kaibigan.
Hmm. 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 Hmm.
Ako may mga mara, ako pala kaibigan ako, may iba-iba, may iba't ibang lahi akong mga kaibigan.
Hmm.
Friendly person ako.
Hmm.
Sa tingin ko ikaw rin naman, pala kaibigan ka.
Ah, parang kaibigan ako pero hindi ako, hindi ko naisipan mag-live out. Katunayan nga may nag-aaya mag-live out, eh, ayoko kako mag-live out.
Hmm.
What?
Ganun ba yun?
Ayoko, kasi ga mag magkano yung babayaran mo sa live out?
Eh tama yan ko sa at least nasa tuwid na daan ka.
Nasa ngayon naka kung naka-partition ka, kung mayabang ka, partition mga fifteen thousand sa pera natin.
Hmm. Ah, pesos na yan ha.
Sa pera natin fifteen thousand pesos na yun, oh, monthly.
Monthly yun.
Pwera pa pagkain mo, ha, yun pa lang sa kuwan pa lang yun, sa room mo maliit.
Okay. Baka abot ng twenty-five thousand per month yun.
Oo, per month mo, oo.
Tapos twenty-five thousand times times
Kaya ako kung kung ating mga kababayan yung mga may asa-asawa diyan sa Pilipinas na inyong asawa, tanong niyo sa kanila kung naka-live out ba sila o naka <laughs> naka-company accommodation. Ngayon kung naka-live out sila, tanong niyo bakit sila nag-live out sa kabila naman ng may <laughs>
<laughs>
may sa kabila. <laughs> Nawawala na.
Eh kung sa bagay, sa bagay, pwede mo naman, pwede niyo pong tanungin.
<laughs> Hmm.
Kasi baka si kumpare o si kumare, nasa kaibigan lang siya, baka ano, may sarili silang hilig.
Hmm. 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 Hmm, hmm.
Halimbawa, si kumare kasama si another kumare, naglalaro sila ng Mobile Legends, ganyan.
Pare. Hmm.
Iba rin kasi pag mas, oo, mga ganyan.
Hmm, Mobile Mobile Legends pala laro na hmm, yun pala yun.
Kanya-kanyang dahilan yan. Mga ganyan. Oo.
Ganun pala mga kaya maraming nagli-live out na iba.
Mga ano. Oo, kanya-kanyang ano.
Ah.
Halimbawa ako, kung papipiliin mag-live out, gusto kong tumira dun sa mga kapwa nating riders.
Hmm.
Para kapag oras ng ride, gigisingan na lang nila ako, Hector, tara na.
Ah, hmm.
Ride na yan.
Ride agad naman.
Oh, kasi yung mga kapwa natin riders doon sila nakatira sa isang buildings lang eh. Shoutout mga D I P bikers guys, Jomar,
<unintelligible> Hmm.
Kosa,
Sino pa ba?
Kosa, ba't ka umutot? Eh, yung hangin papunta rito. Tao.
<laughs>
Masam.
Oh, dapat si maririnig sa mic sinabi mo pa, loko, hindi naman maririnig yun.
Tao. Hindi ka <laughs> dapat umutot, Kosa.
<laughs>
Eh, nakita mo yung hangin papurot. Papunta rito ah. Taon to.
<laughs> Hindi na makikita pa ba sa video yun?
Masamang hangin yung dulot nito.
Loko ka.
Tao. So, yun po mga kabayan. Mga kapwa ko O F W.
On pa ba yan? Naka-on ba yan?
On po yan.
<unintelligible>
Mga kapwa ko O F W. Manatiling focus po tayo kung ano yung mga pangarap na ating iniwan nung papunta tayo dito. Focus lang tayo doon. Hindi yung nakarating tayo, nakarating lang tayo ng Dubai, nalungkot tayo eh kung ano-ano natin ginagawa rito. Hindi ko alam kung magiging halimbawa ba kita o ano, hindi na lang ako magsasalita.
Hmm.
<laughs> So, yun po mga advice ko sa inyo kabayan.
Hmm.
Umalis po tayo ng Pilipinas na punong correct.
Punong-puno ng pangarap.
May payak.
May paiyak-iyak pa sa airport, oo.
<laughs> Oh, may payak-iyak pa sa airport.
Oh. Oh, yan, oo.
Parang yung tropa ko noon na ano, si Kosang Brian ano, Brian Paragas, shout out sa'yo.
Hmm, may paiyak-iyak pa sa oo, yan <unintelligible> nabayaran na kuwan ka pa tuloy, paiyak-iyak pa ba sa hindi may paiyak-iyak pa sa airport yan.
Brian Paragas. Kamusta ka, kamusta ka dan kakabsat?
Oh, di
Kamusta ka, kamusta ka ditan lakay?
Hmm.
Kapada nga Ilocano dita Brian Paragas, barkada kidi nagtrabaho kami diay uh, Sharjah.
Hmm. Sa diyan nasaan ba ngayon yun? Umiyak na 'yan.
Nasa Pinas na siya ngayon. Nasa Pinas na.
Di di na umi <laughs> talagang natuluyan ng umiyak.
<laughs> Ano tuloy nang umiyak kasi si Brian na yan. Brian, shoutout sa'yo ah.
Hmm.
Tropa kita pero gagawin kitang halimbawa ngayon. Si, si Brian nga.
Mm.
So, kwento muna tayo.
Hmm.
Year two thousand eleven o two thousand ten, bago-bago pa ako dito. Sa Sharjah ako nakatira noon ko sa, sa King Faisal.
Hmm. Oh.
Alam mo ba kung paano ko tata- paano kami tumatawag sa Pilipinas?
No, no, hmm.
Ikaw, ano, paano ko ba tumatawag sa Pilipinas nung taon na yun?
Kuwan na ako nun dumating ako dito ce cellphone na, eh.
Video call. Hmm, cellphone na. Sino ba nauna sa atin dito? Nauna ka pa yata.
Hindi, nung pumunta nga ako dito cellphone ang kila chat lang.
Anong year?
Two thousand twelve nga ako dito.
Ah, ibig sabihin nauna pa ako sa'yo. Okay.
Two thousand twelve, July two thousand twelve.
<clears throat> So year two thousand ten, year two thousand eleven, nasa King Faisal ako. Kasama ko yan. Sila Brian Paragas, Surly Credo, shout out sa inyo, Angela Bardahe, Hermie de la Peña, Christian Manyo.
Hmm.
Alam mo kung paano kami nakikipag-video call sa Pilipinas?
Ano?
Yun. Uso pa noon yung Internet cafe.
Oo, internet cafe, oh.
Ang per hours ng internet cafe noon sa King Faisal, two fifty uh, dirhams. So isang oras, two fifty dirhams.
Hmm.
So meron silang promo, halimbawa dalawang oras, four, four dirhams lang siya.
Sa isang oras. Mas mura, parang mura pa rin nun ano?
Oo, oh, mura pa. Kasi yung mga cellphone, hindi pa ganun ka ano yung ano na eh, may ang cellphone ko noon Nokia, tapos hindi mo pa siya pwedeng, wala pa siyang wifi, hindi mo siya gamitin.
Cellphone na ano. Oh, hindi pwede, oo.
Oo, kung makakapag-video call ka man, gagamitin mo yung Skype. Skype.
Ano ba ginamit ko nun, Imo ata ang gamit ko nun, Imo.
Skype. Ha? Hindi ko alam kung may imo na noon. So, Skype.
Oh, pa pero nakakatawag na ako nun, eh, sa kuwan.
So, Skype tsaka Yahoo.
Mm.
Yahoo ano? Ano ba yan? Yahoo Yahoo Messenger.
Yahoo dot com. Mm.
Ewan ko kung gumagamit ka nun. Yahoo Messenger yun, yung ano pa noon.
Hindi ko na hindi ko nagamit yung Yahoo. Kaya kayong O F W magpakatotoo kayo, 'wag yung puro walang pera, walang pera.
Shoutout. Hmm.
Ako totoo 'pag humingi yung anak ko, ay ora mismo mga misis ko nagagalit sa'kin kasi 'pag anak ko humingi sa'kin ora mismo on the spot yun.
Oh.
Sent agad. Tapos 'pag misis ko yung humingi, totoo hindi ko basta-basta binibigyan, medyo may investigate ako.
Hmm. Oh, ganun ba yan?
Oo, pero sa anak ko, eh, talagang on the spot yun, alang 'ala ng tanong-tanong.
Okay, so yun.
Gano'n naman ako. Mm.
Ah, yeah. So magpakabait po tayo.
Hmm. Bakit?
Ulitin ko sa inyo, stay focused, tsaka focus, ah, mag-stick tayo dun sa ano, goal natin na makapag-ipon.
Hmm. Tsaka maraming suliranin ng O F W, totoo lang. Marami din nabo-broken family sa O F W. Kung hindi nag-abroad, imagine kung hindi kayo nag-abroad, hindi kayo magkakahiwalay. Kasi yung goal natin dito sa abroad, makatulong sa pamilya.
Hmm.
Pero kung nandito na tayo sa abroad, nakalimutan ng pamilya, hindi maganda yan. Kaya tingnan niyo mukha ko, sabihin niyo sinungaling ako. Hindi ako totoo, nagpapakatotoo lang ako dito. Mag gawin niyo ng lahat. Gaw pinakamagaling na imbestigador. Pero sito pag naimbestigahan niyo 'to, totoo 'to, lalabas ang totoong imbestigasyon.
Loko ka, ako yung pinaka ano dito.
Hmm.
Isa sa masasabi kong pinakamagandang modelo at halimbawa sa mga kapwa natin O F W.
Yeah.
Kung tutusin, ginawa ko itong <laughs> debate na to dito sa taon to para lang, ah, ibig sabihin itong open forum na to para lang magising at mamulat ang ating mga O F W.
Hmm.
Ma-remind ko kayo na mag-focus lang tayo sa tamang landas.
Yun.
Yun, kaya wag mo akong gagawing ano, wag mo akong babanatan sa sa aking ano, uh, aking uh, sa
Yan. Vlog. Dahil ang mga vlogger, eh, anong mga vlogger, hindi naman nagkakatotoo.
dito sa aking uh, palatuntunan. Show ko to, palatuntunan ko to. Wag mo akong pinapaya sa mga million viewers natin. Yan ang masasabi ko sa'yo. Dahil yan, kilalang kilala na nila ako.
Kilala kilala ba talaga?
Mm. Oo. Shout out sa mga six <laughs> subscriber ko. <laughs>
Suporta lang po kayo sa kanyang channel. Lakay Adventure. Yan.
Okay, cut na natin.
Katara po natin ha.
Okay guys.
Basta tayo mga O F W, trabaho lang po ko.